Sinimula ng bigyan ng tulong ang mga residente na nawasak ang bahay dahil sa magnitude seven point four na lindol sa Surigao del Sur noong weekend. Pero wala na raw pondo ang Department of Human Settlements and Urban Development para sa partially damaged o nagkaroon lamang ng crack ang bahay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Patuloy ang pamamahagi ng tulong ng pamahalaan sa mga naapektuhan ng lindol sa Mindanao noong Sabado. Kabilang dyan ang assistance sa mga nasira ang tahanan. sampung libong pisong rental subsidy at cash assistance ang ipinamamahagi ng Department of Human Settlements and Urban Development sa mga residente na totally damaged o nawasak ang tirahan. Kasunod yan ang magnitude seven point four na lindol na tumama sa Hinatuan, Surigao del Sur noong Sabado ng gabi.
At ang aming mga regional offices, inatasan na po namin na kaagad ay makipag-ugnayan sa local government units at ibigay ho sa amin ang, ang uh, mga listahan, i-evaluate agad at ipadala ho sa amin para maproseso agad at agad pong maaprobahan at mabigyan ng pondo para ho sa mga biktima ng paglindol po.
Kaya lang, wala na raw pondo ang D H S U D ngayong taon para sa mga partially damaged o yung nagkaroon lamang ng crack ang bahay.
Kami naman ngayon sa totally damaged, na pondohan din ho natin, pero naubos na ho halos yung pondo para sa partially damaged.
Hindi naman daw pinababayaan ng iba pang ahensya ng gobyerno ang mga ito. Gaya na lang ng D S W D na nagbibigay ng twenty-five thousand pesos cash assistance sa mga totally damaged habang sampung libo sa mga partially damaged. Bukod dito, tinutulungan din ng D H S U D yung mga nakatira sa danger zones.
Yung aming mga attached agencies, yung National Housing Authority at saka yung Social uh, Housing Finance Corporation, ay nagre-relocate po sila yung ating mga informal settler families o yung tinatawag na I S F po at yung mga low-income groups natin, nire-relocate po sila mula sa danger zone doon sa lugar na uh, safe po sila. Ang tawag po dito yung in-city or near city na mga resettlement projects.
Maaari rin daw mag-apply ang mga pamilyang nasa danger zone sa pambansang pabahay para sa Pilipino program ng pamahalaan. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.